Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
O si
Si Virgil Ventura, sabi niya, diyan halimbawa sa reklamo yata ito ng ano, diyan halimbawa sa Transpo Terminal sa may Robinson Palapala, Dasmariñas, Cavite. Hindi pinapatupad ng tama ang senior citizens transpo fare discount na 20%. Tamang-tama dito yung quasi
Yes, oo, oo.
judicial function.
Mm.
Singil ng mga barker ay 250 papuntang Batangas exit. Dapat 200 lang ang singil sa senior citizens. Singil nila ay 230. Ayaw magbigay, hala, ayaw yata magbigay ng discount dahil yun daw ang sabi ng opisina nila.
Ng discount.
May opisina pala sila.
Yun nga eh, yun nga <laughs> ang ano nun.
Anyway.
Kaya tama tama naman yung sinuggest nyo na magkaroon ng quasi ano, ang NCSC para nga may ngipin.
Pero ano, gusto ko lang magkomentaryo diyan ano.
Mm.
Sa aking karanasan, kapag ka ginigiit ko yung 20% discount, eh talagang pinapakita ko sa kanila yung papel na ganito yung computation niyan, ine-explain ko.
Yes.
Paano ginagawa, tinatanggal muna yung VAT, tapos saka mo i-divide ng ganito, saka mo i-multiply sa 20%. Kasi yung mga iba po hinuhulaan lang nila, basta binibigyan lang sila ng margin na magbigay sila ng 50 pesos, okay na.
Mm. Yun, yun nga. Yun nga, kaya nga to be exact na ano, sabi ko sa mga senior citizen para mas madali yung computing kasi 12% VAT munang aalisin.
Mm.
Tapos after 12% VAT, yung 20%. So syempre ang mga senior citizen di na nila masyadong ano yan. So sabi ko kung anong bill nyo, kung itong bill nyo 1,000 ang bill nyo, i-less na nyo agad ng 30%. Times 30%, hindi 32%. Magkadiferensya lang kayo ng konti. Kasi 29 something eh, 29.8.
Mm.
Kung sumain mo, parang mga 29.8, 29.9. Oo, para mas madaling computein, sabi ko sa mga senior citizen, i-0.30 nyo, i-times 0.30 nyo.
Mm.
Yun ang discount kako. So, pag nag-ano, konting diferensya, magkaayusan na lang. Kasi kung less 12%, tapos yung total less 20%, malilito.
Ayun. Ang mungkahi naman ni Sonny Angara ano. Si Sonny Angara naman na times 28 kagad, 0.28 yung kanya naman.
Mm. Maano naman tayo, mas pa siguro 0.29. Kasi 20, 0.29 something eh.
Oo. Oo. At saka sinasabi ko doon sa mga waiter at saka waitress, sabi ko, bigyan niyo ako ng discount kasi magtitip ako sa inyo.
Mm. <laughs>
So, Doon ko kukunin yung pantip.
Yung i-discount sa'yo, yun din
Eh, dapat naman
Mm.
bibigay mo sa kanila.
talaga may discount kasi batas yun eh.
Oo. Oo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!